Nay, sinasaktan niya si Daisy. Kailangan makaalis na ni Daisy doon eh. Bago niya pasaktan si Tetay.
Ano bang hawak ng Lance na yan kay Daisy? Dahil ba sa pagiging boss niya? O baka naman tinatakot siya. Na paalisin siya sa trabaho.
You know what? That's possible. Or baka naman may deeper reason behind it. Or baka emotionally dependent si Daisy sa kanya. Natatakot siya mawala siya.
Kahit ano pong dahilan ni Daisy, hindi ko hayaan na patuloy siyang saktan ng Lance na yun. Nay, kailangan ko gumawa ng paraan para makaalis siya sa gagong yun.
Tutulungan ka namin ng Tita Noah mo. Sisiguraduhin namin na ligtas si Daisy, lalong-lalo na si Tetay. Magpapadala kami ng bodyguard sa kanila. Hindi nila pwedeng saktan ang apo ko.
That's why we have to be careful. Rushing things would push Daisy away. Kausapin mo si Daisy. Ipaliwanag mo sa kanya na you are just concerned sa safety nila ni Tetay.
Sasamahan ka namin. Para naman hindi maramdaman ni Daisy na, na mag-isa lang siya.
Hmm. Yes, Bes, papunta na ako. Hmm. Okay, bye. Oh, good, you're here. Huh? What happened? I waited for you last night, ah. Buti inabutan mo pa ako. Hmm? Oh, bakit? May problema ba? What's with the look?
Alam ko na po yung totoo, Mommy. About Dad's family in the Philippines. Yung sinabi niyo po sa akin, it wasn't true. Dad never had mistress.
Naniwala ka naman. Ito ka naman pinagsasabi mo dito sa bata. It's all lies.
Lies? How could Miss Felma be Dad's mistress kung yung children po nila are way older than me? Hindi po si Dad ang nag-lie sa akin, Mommy. Kayo. Why would you make up stories just to turn me against Dad? He doesn't deserve this.
Ano bang pinagsasabi mo?
You don't think I notice? You treat him like crap. You control everything in this house. Hindi niyo po siya pinapayagan mag-work. You keep him here like some kind of unpaid housekeeper.
Because I'm the one providing for this family. Ako nag-aakyat ng pera dito.
Right. So sobrang busy niyo po sa work, nakalimutan niyo po na mommy rin kayo. Si Dad nga lang po ang laging nandito para sa akin eh.
Ano yung naririnig ko sa'yo? Ano to? Mga sama ng loob mo sa akin na kinikimkim mo noon pa? Ha? Ano bang problema mo? Suddenly, your dad's the hero? Paalala ko lang sa inyo, ha? Ako nagpapakain sa inyo dito.
Alam ko po yun, Mom. At thankful po ako. Pero I need more than just a roof over my head. Mommy ko rin kayo. Nurse nga po kayo eh. And you take care of strangers. But you couldn't even take care of me.
Jessica, Jessica, tama na yan.
No, Dad, kailangan niyo po itong marinig. She was never there for me. Unlike you, you made me feel loved. You made me feel like I mattered. Tapos ngayon, she wants me to hate you? Mommy, you're so mean!
Ano? Ha? Sobra ka!
Tama na yan.
Sobra ka magsalita! Akala mo kung sino ka? Bakit? Kaya mo na ako? Ha? Ano? Magsama kayong dalawa.
Dito na. Nako, anak.
Excited na.
Oo, excited ako makita si Tetay.
Tutuluyan ko to. Ano iniiyak mo, ha? Ilabas mo muna yung lalaki mo! Ha? Wala! Gagawin mo pa sinungaling nagsusuta ka ng... Tutuluyan ko talaga to. Nagsusuta ka ng pumalaw sa'yo dito! Ha? Ilabas mo yung lalaki mo! Ilabas mo yung lalaki mo!
Tetay, anak.
Tayo ka!
Duwag! Huwag ka magtago sa likod ng bata!
Ito ba yung lalaki mo? Ito ba yung lalaki mo? Ikaw ba yon? Ha? Ikaw yon?
Hayaan mo na. Kami nang bahala.
Dito! Ah, dito!
Noah! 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 Tulong! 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 Dali natin sa hospital!
Tulungan natin! Dito!